Yo, welcome to Pimp Your Food. Isang viewer natin ang humingi ng tulong, no, kasi magsisimula daw siyang mag-business ng fishball at hindi siya marunong magluto ng fishball sauce. Ayan, shoutout sa iyo, Geraldine Johnson. Ayan, para sa itong video na to. Pero disclaimer muna, no, hindi pa ako nakaka-experience magtinda ng fishball. Pero ang masasabi ko lang, subok pa rin tong fishball sauce recipe na to kasi ito lang din naman ang paulit-ulit kong niluluto kapag ka nagfi-fishball or tusok-tusok kami sa bahay. At syempre pag may mga gathering, kunyari outing, tas may nagre-request ng fishball, tusok-tusok, ito lang din ang recipe na ginagamit ko, no? At nagustuhan naman ng mga nakatikim, no? Trip nila. Kaya sigurado ako magugustuhan mo at magugustuhan din ng iyong mga future customers. Ayan. Gustong-gusto namin to sa bahay. Gusto ng mga kaibigan ko at kapamilya. Alright. Syempre, kaysa naman, di ba, alangan naman magluto tayo ng fishball <laughs> sauce nang wala tayong isasawsaw. Kaya ayan, nagprito na ako ng mga paborito nating tusok-tusok muna, no. Nagluto ako ng squid ball, nagluto ako ng fish balls, tapos ito yung kikiam, ayan, di ba, sarap. Tapos ito yung chicken hotdog yata yan na hotdog na walang tatak, no? <laughs> Ang sarap kasi niya, no, ang alat. Paborito ko yan eh. Tawag dito. Yung mga tusok-tusok pinantawid, ano ko yan, gutom ko yan dati. Lalo kapag ka masarap yung sauce, no? Shout out sa Balanga, Bataan, masasarap yung sauce ng fishball dyan. Alright, simulan na natin sa paggawa nating fishball sauce. O di pa natin yung isasalang, patay pa yung apoy. Meron ako dyan 3 tasa ng tubig, 1 tasa ng brown sugar, 2 tasa ng suka, 3 tasa ng toyo, tapos salt and pepper to taste, garlic powder, onion powder, tapos 6 na kutsara ng cornstarch. Yan ang magpapalapot dyan. Ngayon, yung garlic powder saka yung onion powder, kung wala, pwede kayong gumamit ng sariwa, no? Kahit yung medyo malaking piraso ng bawang, isang piraso, isang clove, tapos kalahati ng sibuyas, hiwain nyo lang ng pino. Ayun, kung walang garlic powder or onion powder, pwede yung sariwa. Alright, haluin nyo lang na mabuti hanggang sa matunaw yung asukal, tas talagang ma-dilute yung cornstarch. And then saka natin isasalang sa apoy. Hintayin natin yan mag-simmer, tapos aalagaan nyo sa halo, no? Haluin nyo lang ng haluin kasi yung cornstarch may tendency na mag-sink sa ilalim ng lutuan at nagbubuo. Alright, lulutuin natin yan or isi-simmer natin yan ng hinahalo hanggang sa lumapot. Alright, tapos keep in mind na kapag lumamig yan, mas lalapot pa yan. Ayan, kapag ganyan kalapot na, pwede na natin yan hanguin, kumbaga, di ba? Tapos pwede na <laughs> nating sausawan, masarap yan, panalo. Tulad ng sinabi ko, subok ko na itong recipe ng fishball sauce na to. Pero syempre kung may mga viewer tayo dyan na expert sa fishball sauce o may matagal nang nagnenegosyo ng tusok-tusok, baka gusto nyong ibahagi ang recipe nyo ng fishball sauce sa comment section para naman makatulong tayo sa mga viewer natin na nagbabalak magnegosyo tulad ni Geraldine. Yan. Good luck sa'yo, Geraldine, sa, ayan, at congrats na rin agad, no, kasi ayan, <laughs> nag-iisip tayo magnegosyo. Ayan, maraming salamat sa lagi niyong panonood, pagtangkilik, pagsuporta, pagsubaybay. Ayan, kakain na muna ako ng fishball. God bless sa inyo lahat. Peace!